Unang Pagbasa Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isayas Sinasabi ng Panginoon Kung titigilan ninyo ang pangalipin at pagsuway sa akin At ang masamang salita ay iiwasan Kung ang nagugutom ay pakakainin ninyo at tutuluman Ang kadirimang bumabalot sa inyo ay magiging tila liwanag sa katanghalian at ako ang Panginoon ang siyang sa inyo ay laging papatnubay. Lahat ng mabuting kailangan ninyo ay aking ibibigay at palalakasin ang inyong katawan. Tayo'y matutulad sa pananim na sagana sa dilig. Matutulad sa batis na di nawawala ng agos ng tubig. Muling itatayo ng mga lingkod ko ang kutang na durog. Muling itatayo sa dating pundasyon Makikilala kayo bilang tagapagtayo ng sirang muog. Mga tagapagtayo ng wasat na mga bahay. Sinabi pa ng Panginoon, inyong igagalang ang takdang araw ng pamamahina. Huwag kayong gagawa ng inyong gawain sa araw na banal. Sa araw na ito'y mamamahina kayo at huwag maglalakbay. Di o maghuhunta ng walang kabuluhan. At kung magkagayon, ay madaraman ninyo ang kadalakan sa paglilingkod sa akin. Bibigyan ko kayo ng karangalan sa harap ng buong daigdig. At lalasapin ninyo ang kaligayahan sa paninirahan sa lupaing ibinigay ko sa nununin ninyong si Jacob. Mangyayari ito pagkat akong Panginoon ang nagsabi nito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ituro mo ang iyong loob ng matapat kong masunod. Sa aking dalangin, ako iyong dinggin. Tugunin mo, poon, ang aking pagdaing. Ako'y mahina na't wala nang tumingin. Yamang ako'y tapat, ingatan ang buhay. Lingkod mo'y iligtas sa kapahamakan. Pagkat may tiwala sa iyo kailanman, ituro mo ang iyong loob. Nang matapat kong masunod. Ikaw ang aking Diyos, ako'y kahabagan. Sa buong maghapoy siyang tinatawagan. Poon, ang lingkod mo'y dulutan ng galak. Sapagkat sa iyo ako tumatawag, ituro mo ang iyong loob. Nang matapat kong masunod. Mapagpatawad ka at napakabuti sa dumadalangin at sa nagsisisi ang iyong pag-ibig ay mananatili. Pakinggan mo, poon, ang aking dalangin. Tulungan mo ako, ako'y iyong dinggin. Ituro mo ang iyong loob. Nang matapat kong masunod. Awit pang bungad sa mabuting balita. Sinabi ng poong mahal, di ko nais na mamatay. Ang mga makasalanang nagbabagang kalooban upang sila ay mabuhay. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, nakita ni Jesus ang isang publikano na nagnangalang Levi, nakaupo sa paninilan ng buwis. Sinabi sa kanya ni Jesus, Sumunod ka sa akin, tumindig si Levi, iniwan ang lahat, at sumunod kay Jesus. Si Jesus ay hinandugan ni Levi ng isang malaking piging sa kanyang bahay. Da niya roon ang mga publikano at ang iba pang mga tao. Dagbulong-bulungan ang mga parisiyo at ang kanilang mga kasamang estriba, sinabi nila sa mga alagad ni Jesus. Bakit kayo kumakain at umiinom na kasalo ng mga publikano at ng mga makasalanan? Sinagot siya ni Jesus hindi nangangailangan ang manggagamot ang walang sakit kundi ang may sakit. Dapat ito ako hindi upang tawagin ang mga matuwid kundi ang mga makasalanan upang magsisi. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin Panginoong Heso Kristo.